Magandang araw mga kabubog, ano. Pakita ko lang sa inyo ang sinasagawa nating pagkakarga ng bakal, ano. Sinasanay natin yung ating mga tao, ano, na magkarga kahit wala tayo, ano. At kailangan masanay din sila magkarga, mag-deliver ng hindi tayo kasama, ano. Pagka nasanay na sila ay pakakawalan na natin sila, ano. At bahala na silang magkarga, bahala na silang mag-deliver. Atin na lang imo-monitor, ano. Kailangan pag sinabing ikarga ang bakal, ikarga ang bakal, maayos ang pagkakakamada, nakabukod ang nakasako. Kumpara doon sa deliveran ay pwede ang nakasako. Ngayon, kung halimbawa naman na ang bakal ay para doon sa mamagnetin, kinakailangan latagan sa ilalim. Ano?